Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ating pag-usapan ngayon ay tungkol naman sa urong-sulong na pahayag ni Ombudsman Boying Remulla tungkol sa pagpapatupad ng dismissal order laban kay Senator Joel Villanueva. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating usapan. Sa isang panayam kay Ombudsman Boying Remulla, sinabi niya na hihilingin niya kay Senate President Vicente Sotto the third na ipatupad ang utos na ipinalabas noong twenty sixteen na dismisin, tanggalin si Senator Joel Villanueva nung siya pa ay isang party list representative. Ngunit lately, hindi na raw itutuloy ang plano nitong sumulat sa Senado para ipatupad ang twenty sixteen dismissal order laban kay Villanueva matapos malaman na ibinasura ang kaso laban kay Senator Villanueva. Meron na palang decision na binaliktad ang naunang decision na dismisin bilang congressman si Joel Villanueva. Ibinasura ang kaso nang mag-file ng motion for reconsideration si Villanueva. Mga kaibigan, sa mga hindi pa nakakalam, ipinag-utos kasi ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales noong twenty sixteen ang dismissal ni Villanueva dahil sa umano'y maling paggamit ng kanyang P D A F noong siya pa ay nasa mababang kapulungan ng Kongreso bilang C B A C party list na kinatawan. Although sa aking opinion, walang authority ang ombudsman na ipag-utos ang isang congressman o senador na tanggalin sa pwesto. Ang authority lamang ay recommendatory. At tungkol naman sa naibasurang dismissal order laban kay Villanueva, ang sabi ni Ombudsman Remulla, "I was surprised by the decision. Lumabas lang siya nung sinabi kong may gagawin ang ombudsman tungkol diyan. So it is a surprise. Secret decision." Yan ang sabi ni Ombudsman Boying Remulla. Secret decision daw ito ayon kay Ombudsman Boying. Ombudsman Boying, hindi naman yata katanggap-tanggap ang iyong reasoning. Nagbigay ka kaagad ng pahayag sa media na susulatan mo ang Senado para ipatupad ang dismissal order. Di ba dapat bago ka magpahayag ng ganitong statement, you should have checked. You should have verified all necessary and relevant information muna. Kung may nag-feed sa'yo, nagbigay sa'yo ng information, pinacheck mo muna bago sa iba.
Kung tama ang information na inilatag sa iyo, dapat sinabihan mo ng mga iba mong mga kasamahan, mga nagtatrabaho sa iyo, kung tama ang information na inilatag sa iyo. Ngayon, nagmukha ka tuloy katawa-tawa. Baka sa susunod na magbigay ka ng pahayag, magbigay ka ng statement, may duda na kami kung ito ay totoo o hindi. Ang sabi mo pa, nobody was raising that issue before. Joel Villanueva kept quiet over the years. Ombudsman Martires never spoke about it. Alam niyo ba yon? Nobody knows about it. Yun ang iyong pahayag. Pero may sagot sa iyo si former Ombudsman Martires, wala daw sekreto na nangyari dahil ang decision ay nakatala o nakarecord sa case management system ng opisina ng Ombudsman. Kapag ang isang kaso ay na-release, napapasok ito sa system. Ayon kay dating Ombudsman Martires, ibinasura niya ang kaso matapos mapatunayan na falsified ang mga lagda, mga signature na ginamit kay Villanueva. Ito ang sagot ni dating Ombudsman Martires nang siya ay kapanayamin sa D Z B B.
May bagong statement kasi si Ombudsman Jesus Crispin Remulla para daw pong mysterious, uh, secret yung pagkakadismiss noong o pagkaka-reverse noong dismissal order laban kay Villanueva at yung dismissal ng kanyang kaso.
Abay, hindi ko alam kung anong sikreto sa amin kasi kung titingnan, mayroon kaming tinatawag na C C M S, yung Case Management System.
Mhm. Mm.
Ah, pag yung kaso ay nare-release, napupasok yan sa system eh.
Mm-mm.
So nandun sa system na na-dismiss ko yun, ang date is July, July twenty nineteen.
Opo.
Ayan naman ay ibinigay sa kung may complainant sa complainant, binigay kay Senator Joel, siguro may kopya nun si Senador Villanueva.
Mhm. Mhm.
So hindi ko alam bakit sasabihin na ay sikreto kong ginawa. Wala akong sikretong ginagawa sa aking trabaho.
Mm.
Mhm. Eh,
Nak- lahat nakabuyangyang.
Opo, hindi hindi naman ibig sabihin yon, Ombudsman, na lahat ho ng desisyon kailangan nyo ilathala, I mean, eh, kailangan nyo i-announce sa publiko. Kaya baka yun ang
Alam,
or depende kung makuha ng media.
sinasabi na, ay hindi, hindi namin nalaman. Oo. Or depende.
alam mo, alam mo, Weng, alam niyo naman ang hirap kong hagilapin para ma-interview, di ba?
Mhm.
Mm.
Never na nagpa-interview ako saying that uh, I just promulgated the decision uh, recommending for the case against Mister Juan de la Cruz.
Mm.
Hindi ko ginawa sa buhay ko yun.
Mhm. Opo.
Oh, hindi nyo.
Although pinakikiusapan ako ng aming media bureau, sabi ko, do not Glorify me at the expense of the respondents because I am not sure whether the respondents are really guilty.
Mm.
Because our on our end, our determination is only to determine whether there is probable cause
Mm-hmm.
Mm.
for purposes of filing an information in court. Pero sa husgado, ang kailangan mo is a higher degree of probable cause, hindi probable cause.
Yes. Mm.
Proof beyond reasonable doubt.
Yes.
Yes.
O paano hindi namin naabot yung proof beyond reasonable doubt?
Mm.
Di acquitted.
Mm. Mm.
Eh bakit ako magpipiesta ngayon? Pagpipiestahan ko isang tao
Mm.
Mm.
na ito si Juan de la Cruz ay may kasalanan, nagnakaw,
Mm.
Mm.
At this point, uh, at this
nagmalverse ng pera.
Ang boses ni dating Ombudsman Martires. Kaya ang tanong ng ilang nating mga kababayan, ang pakay mo ba, layunin mo ba ay talagang linisin o tuldukan ang mga tiwali sa ating pamahalaan? O linisin o tuldukan ang mga kritiko o kumakalaban sa Marcos administration? Yan ay tanong lamang. Mga kaibigan, meron ba kayong pananaw? Meron ba kayong opinion sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, maraming salamat. And don't forget to like and subscribe. Bye-bye.